Ang hirap pala mag-anak ulit pero okay lang, masarap naman pag lumabas lang ang baby, yun lang mahirap pero kakayanin ko simpre anak ito, walang ama na pababayaan ang kanyang anak simpre, kaya ko ito, pinaglihi ata ako kay Papa Kumani, lahat ng sakripisyo ng magulang ay kaya ni Papa Kumani, kaya ganito rin ako, kayang-kaya ko ito, nasa una lang ang sarap, nasa huli ang hirap, ganun talaga, ginusto ko ito eh, wala tayong magagawa, anak ko yan, anak ko yan, ako ang nasarapan, ako rin ang kakayod, sayang naman. Ang laki ng katawan ko, kung hindi ko kaya ito magbantay lang kaya ko, ako ata si Joma ang boss sa aming bahay, walang makakapigil sa akin, dahil ako si Joma ang tagabantay ng aking anak, matapang at walang inuurungan, basta sa aking anak Joma lang pinaka malakas parang si Taguro. Ganito talaga pag magulang na tagabantay ng bata na ginawa ko, kaya lahat kakayanin, kaya nga ni Papa Manny nung kami ay bata siya ang taga-alaga sa amin, ngayon ako naman mag-aalaga, dahil ginawa ko ito kaya dapat kaya ko basta para sa aking pinakamamahal na anak, kahit paikot-ikot lang ako basta matulog lang ng maayos ang aking anak, hindi madadapuan ng lamok, dahil ang lamok ay aking kakagatin, lintik lang, walang ganti sa lamok lang ng magulang gagawin para sa anak, matapang ako, pinaglihi ako sa sibuyas, hindi umiiyak, ganyan ang ama, hindi umiiyak, kahit utusan pa ako maghugas ng pinggan at maglaba, hindi ako iiyak, matapang ako, ako si Boss Joma sa aming bahay, tagapagtanggol ni Onang.